Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Pebrero dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay namamayani sa iyong tanda, yakapin ang tahimik at mahinahong enerhiya na dala ng araw. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na magpahinga at mag-reflect ay magbibigay sa iyo ng malinaw na pag-unawa sa iyong mga pangarap at layunin, Jerison. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magnilay at magsalamin sa iyong mga hakbang, kung saan makikita mo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pag-abot ng iyong mga ambisyon at ng pagpapauna sa iyong sariling kapakanan. Sa bawat sandali ng pagtahimik at pagmumuni-muni, mapapansin mo na ang iyong likas na pagiging praktikal ay magbibigay gabay sa iyong mga desisyon. Tinutulungan ka nitong magplano ng maayos at magtayo ng mga konkretong hakbang patungo sa iyong mga ambisyon. Ang iyong pananaw ngayon ay mas malinaw at tiyak, at mayroong lakas upang magpatuloy sa mga layunin na matagal mo nang tinutukoy. Gayunpaman, may ilang mga panloob na abala na maaaring magdulot ng kaunting kalituhan o agos na maaaring mag-disrupt sa iyong focus. Ang mga agam-agam at takot na maaaring pumasok sa iyong isipan ay hindi dapat mapanagutan sa iyong mga aksyon. Sa halip, maglaan ka ng oras upang obserbahan ang mga ito at makita kung paano ito nakakaapekto sa iyong pag-isip. Hindi mo kailangang hayaan na ang mga ito ay magdikta ng iyong mga desisyon at hakbang. Sa halip, ituring ang mga agam-agam bilang pagkakataon upang palakasin ang iyong inner peace at determinasyon. Sa araw na ito, pinapakita ng enerhiya ng buwan na maaari mong baguhin ang iyong pananaw sa mga hamon, at mula rito ay magsimula ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga sarili. Sa kabila ng mga tagumpay na maaari mong maranasan, maglaan ng oras upang maging mapanuri at aware sa mga bitag ng maling tagumpay. Ang iyong praktikal na pananaw ay magbibigay daan upang mag-isip ng mas malalim at mag-focus hindi lamang sa pansamantalang kagalakan, kundi sa mga tagumpay na tunay na magdadala ng halaga sa iyong buhay.
Hindi lahat ng tagumpay ay nasusukat sa material na bagay, kaya't iwasan ang pagkahulog sa ilusyon ng mga panandaliang kaligayahan. Magsimula ka sa pagtatangi ng mga bagay na may tunay na halaga. Sa pagninilay na ito, matutunan mong mas madali kung saan mo nararapat itaguyod ang iyong mga hakbang. Ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula lamang sa mga material na bagay, kundi sa mga hakbang na magdadala sa iyo ng paglago at mas mataas na layunin. Ang kasalukuyang impluwensya ng buwan ay nagdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong intuitive na kakayahan. Ito ay isang napakagandang pagkakataon upang tapusin ang mga proyekto at gawain na matagal nang nagsimula. Gamitin ang iyong malinaw na pag-isip upang itaguyod ang mga hakbang na magtatapos sa mga hindi pa natapos na responsibilidad. Ang pagtatapos ng mga ito ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng kaligayahan, kundi pati na rin ng personal na kagalakan na dulot ng isang gawain na natapos at nagtagumpay. Sa bawat hakbang na natapos, mapapansin mong mas lalong tumitibay ang iyong pagkakaugnay ng mga intensyon at ang mga bunga ng iyong mga pagsusumikap. Makikita mo na ang iyong kakayahang tapusin ang mga bagay ay isang patunay ng iyong lakas at integridad, at sa araw na ito, makikita mo kung paano ang bawat maliit na hakbang ay humahantong sa malalaking tagumpay. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, maglaan ng oras upang magpahinga at magnilay. Marami sa mga pagkakataon ngayon ang magbibigay ng takaw pansin at pagkagulo, ngunit ang pagiging mindful at tapat sa iyong nararamdaman ay magbibigay daan sa higit na focus at kalmado. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang mapansin kung paano ang pamumuhay sa kasalukuyan ay may malaking epekto sa iyong kaligayahan at mga tagumpay sa hinaharap. Ang pagiging naroroon sa bawat sandali ay magbibigay sa iyo ng malalim na kabatiran na magpapalakas sa iyong kakayahan upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, mapapansin mong ang bawat detalye ay may halaga at nagdadala ng pagpapabuti sa iyong paglalakbay. Tandaan mo na ikaw ay patuloy na nasa isang landas ng paglago at tagumpay. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magdadala sa iyo mas malapit sa iyong mga layunin. Kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang magpahinga, mag-reflect, at hindi lamang magmadali sa bawat bagay. Pahalagahan ang mga maliliit na tagumpay, at tingnan ang bawat karanasan bilang isang pagkakataon upang matutunan at mag-improve. Ngayon, ikaw ay tinatawagan upang magbigay ng balanseng at maayos na hakbang upang magpatuloy sa pagiging isang mas matatag na tao na nakatuon sa personal na kasiyahan at pangmatagalang tagumpay.
Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde at itim. Ang berde ay sumisimbolo ng kalusugan, kasaganaan, at pagpapabuti ng buhay, samantalang ang itim ay may kinalaman sa proteksyon at pagninilay. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas at gabay upang mapanatili ang focus at magpatuloy sa pagtahak ng mas malalim na mga layunin. Ang mga numerong tatlo, lima, at labintatlo ay magiging maswerteng numero para sa iyo. Ang mga numerong ito ay magbibigay gabay at lakas upang magtagumpay sa mga bagong simula at bigyan ka ng lakas upang matugunan ang mga pagsubok na darating. Isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayong araw ay ang maglaan ng oras upang sumulat ng mga layunin o magplano ng mga hakbangin para sa hinaharap. Ang pagpaplano ng mga susunod na hakbang ay magbibigay sa iyo ng lakas at magdadala ng mas magaan at mas makulay na karanasan sa iyong landas. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga tagumpay na iyong naranasan, pati na rin sa mga pagsubok na tumulong sa iyong personal na paglago. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tinahak ay bahagi ng iyong paglalakbay. Huwag madaliin ang mga bagay, at maglaan ng oras upang magpahinga, magmuni-muni, at magpasalamat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang lumago at magtagumpay, at kung tatanggapin mo ito ng bukas na isipan, makikita mong mas madali mong makakamtan ang iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.